Hello guys! Welcome to Ron T V. Ako si Ron Nathan. Ngayon ay mag-aaral tayo. Tara! Ating alamin. Pag-aralan natin ang mga direksyon. Ang pangunahing direksyon at ang pangalawang direksyon. Nakikita niyo ba ang simbolong ito? Ito ang tinatawag na compass rose dahil kahawig ito ng bulaklak ng rosas. Ito ay isang simbolo sa mapa na nagpapakita ng mga direksyon. Ang pangunahing direksyon ay hilaga, silangan, timog at kanluran. Sa English ay North, East, South at West. Tandaan, ang araw ay sumisikat sa silangan at lumulubog sa kanluran. Ang pangalawang direksyon naman ang alamin natin. Ito ang mga direksyon na nasa pagitan ng pangunahing direksyon. Ang direksyon na nasa pagitan ng hilaga at silangan ay ang hilagang silangan o northeast. Ang direksyon na nasa pagitan ng hilaga at kanluran ay ang hilagang kanluran o northwest. Ang direksyon na nasa pagitan ng timog at silangan ay ang timog silangan o southeast. Ang direksyon na nasa pagitan ng timog at kanluran ay ang timog kanluran o southwest. Halimbawa, ang paaralan ay matatagpuan natin sa hilagang direksyon ng bahay. Ang palaruan ay matatagpuan natin sa silangang direksyon ng bahay. Ang palengke naman ay matatagpuan natin sa timog na direksyon ng bahay. At ang restaurant ay matatagpuan natin sa kanlurang direksyon ng bahay. Yan ang pangunahing direksyon. Ito naman ang matatagpuan natin sa pangalawang direksyon. Ang ospital ay matatagpuan natin sa hilagang silangan.
Ang, but- ang butika ay matatagpuan natin sa Hilagang Kanluran. Ang, is- ang istasyon ng pulis ay matatagpuan natin sa Timog Silangan. Ang terminal ng jeep ay matatagpuan natin sa Timog Kanluran. Ulitin natin, Hilaga, Silangan, Timog at Kanluran ang pangunahing direksyon. Ang Hilagang Silangan, Hilagang Kanluran, Timog Silangan, Timog Kanluran ay ang mga pang pangalawang direksyon. Diyan nagtatapos ang ating pag-aaral. Salamat sa pagkikinig. Bye-bye!